Talaga. Kasi tuwing umaga kayo na yung makikita ko.
You have to wake up, please. Kailangan mo alagaan ang babae. Mahal natin pareho. Pinapaubaya ko na siya sa'yo.
Hello, Eloisa? Ate Lua? Kakamustahin ko lang sana si Bobby. Sorry sa lahat, ah. Sorry sa lahat-lahat.
Hindi kaya nagkagalit sila ni Margot? Kasi hindi naman maglalakas loob si Ate Lua tumawag kung okay sila ni Margot, di ba?
Saan po ba tayo pupunta?
Kahit saan, basta makapagtago tayo.
May malaking withdrawal ginawa si Bobby kahapon. Si Lualhati.
Hindi namin alam kung nasan sila Ate Lua eh. Umalis sila. Dala nila yung pera.
Hindi kita maintindihan, Margot.
Si Ate Lua po yung pumatay kay Mama. Siya po yung totoong pumatay kay Doña Hilaria at hindi si Chino.
That's a very serious allegation. You're becoming too inconsistent.
Pero yun po yung totoo eh. Hindi ko lang po nasabi noon dahil tinatakot ako ni Ate Lua. Papatayin daw niya ako, yung anak ko, si Bobby. Attorney, parang awa mo na tulungan mo naman ako.
Handa ka bang humarap sa korte laban kay Lualhati?
Para po kay Mama, handa po ako. Patay ka na. Ramdam ko pa rin yung kamandag mo. Magantay ka lang sa pasasabugin ko at gagamitin ko pa rin yung pagkamatay mo.
Ano sabi mo sa pagkamatay ni Doña Hilaria? Anong alam mo sa pagkamatay ni Doña Hilaria? Sino pumatay sa kanya?
<laughs> Tingnan mo nga naman. Namatay lang si Mama, naging close na kayo. Lagi ka ba dumadalaw sa kanya?
Mga ba ako nagbibiro sa'yo, Margot? Ha? Pwede ba sagutin mo ako ng maayos? May tinatanong ako sa'yo, narinig kita kanina sa labas. Kaya may sinasabi ka tungkol sa pagkamatay ni Doña Hilaria. Alam natin pareho na wala akong kinalaman doon, pero ako pa rin dinidiin mo eh.
Seriously? Dito talaga sa harap ng patay natin pag-uusapan.
You know what? Maybe I'm asking the wrong question. Ikaw ba yung pumatay kay Doña Hilaria?
Alam mo kung ako sa'yo, magdadahan-dahan ako sa pananalita ko. Kasi hindi mo kilala kung sino kinakalaban mo. Hindi naman ako yung kontrabida dito eh. Bukas makaliwa, magpapasalamat ka pa sa akin. Na, diyan ka na lang matulog mamaya. Ako maglalatag na lang.
Oo, ma. Hindi. Ako na lang matutulog dito, ma. Ikaw na lang dito.
Mas okay ako dyan. Maglalatag na lang ako ng jacket. Mas presko dito sa sahig.
Sorry na ka. Nang dahil sa akin, nahihirapan ka rin tuloy. Nang dahil sa akin, nagkagani-ganito yung buhay natin. Hirap. Mahirap, hirap. Mahirap na. Parang di ko na yata kaya to. Isa lang naman yung naging pagkakamali ko eh. Isa lang. Pero pakiramdam ko, araw-araw may sumasakal sa akin. Parang ang sama-sama akong tao.
Ma, hindi po. Ma, hindi po kayo masama. Ma, malalagpasan din natin to.
Nak, salamat ha, naiintindihan mo.
That's good news, Margot. The city prosecutor has found probable cause to charge Luwalhati in court.
Ang ibig po bang sabihin nito, attorney, tinanggap po nila yung statement ko? At makukulong si Ate Lua?
Habang nasa korte ang kaso, sa city jail muna siya mamamalagi.
Bilib ako sa tapang mo eh. Nung ilantad mo kung sino ang tunay na may sala. Napakatapang mo, Margot.
Attorney, thank you po. Pero sana po magawa po natin ng paraan yung kasong isinampa nila sa akin sa hindi ko po pagsabi ng totoo agad.
Malaki ang chance na babaan nila ang kaso mo. Baka nga i-waive pa nila dahil sa pagiging witness mo. But don't worry, akong bahala. Mas isipin mo ngayon si Lucio.
Ano po meron kay Lucio?
Baka sampahan ka rin niya ng kaso dahil sa damages na nakuha niya when we filed the case against him.
Ah, huwag po kayo mag-alala, attorney. Hindi po yung gagawin ni Lucio. Sa mga panahon ngayon, si Bobby yung mas concern niya.
Ito naman, inom ko muna. You know, nakausap ko yung doktor, sabi naman niya na, actually, sabi niya na gumaganda nga yung response ng katawan ni Bobby. Yun nga lang, his, his liver's medyo bugbog. Pero according to him, magiging okay naman daw siya.
Salamat ah. Salamat na inaalagaan mo si Bobby. Binabantayan mo siya.
Siyempre, kapatid ko siya eh. You know, I do, I do everything for my brother. Lahat gagawin ko para sa kanya. Just, although now, medyo sa'yo ako mas nag-worry because, I mean, mukhang pagod na pagod ka na eh. I don't know, don't get me wrong, I'm just thinking na, you know, the stress plus you have a job now. Oh yeah, yung first day of job, di ba? Kamusta?
Ayos naman. Hindi ko nga naisip na magiging madali lang para sa akin paglipat. Mas medyo nahihiya ako dahil tawag nila sa akin, ma'am. Siguro alam nila kaibigan ko si Rochelle.
Ah, well. Ano ba yan? Pero consultant para sa isang magazine, <laughs> medyo... Hindi madali yun, ah. Okay, I, I pretty much know that job. It's just, you know, I mean, sa simula, feeling mo magalang talaga yung trabaho, pero <laughs> biglang gugulatin ka na lang kasi darating din yung araw na sobrang bigat naman yung responsibilidad mo sa kanila, di ba? So, <laughs>
Okay na lang naman sa akin dahil ma maayos nga yun na hindi ako araw-araw pumapasok para maalagaan ko si Bobby. Tsaka isa pa, agricultural consultant lang naman ako. Puro yung kinukonsulta na sa akin eh kung paano itanim yung ganitong klaseng ano, halaman o paano alagaan yung ganitong klaseng hayop.
uh,
Madali lang naman yan para sa akin. Siguro kung may mga mahihirap na tanong, eh, ganun lang, okay lang sa akin dahil wala naman din madaling trabaho eh.
No, I'm just... Yun nga eh. Kasi walang malaman, but kailangan mo talaga magtrabaho, di ba? Kailangan mo talaga kasi you know, pwede naman kita tulungan. Yeah. Di ba, pwede nga ako muna bahala ka na Tay Andoy, sa Nairoida, sa pamilya mo kayo. Pero, besides kung magising yan si Bobby, sigurado ko hindi na siya papayag na may trabaho eh.
Tagal ko na napag-isipan to eh. Iniisip ko na bago pa magising si Bobby, nakapag-desisyon na ako kasi kaysa umasa kami dun sa pera makukuha ni Bobby, yung pera na yun, wala namang maganda yung magagawa sa buhay mo. May pera ka nga, guguluhin ka naman ni Margot. Mas mabuti lang siguro magtrabaho ko, simpleng buhay. Hindi kami ginugulo ni Margot, mas ayos yun sa akin.
No. Hindi naiintindihan kita. It's, it's just that, Eloisa, hindi pwede mapunta kay Margot ang pera ng Buenaventura. Walang ibang may karapatan sa perang iyon kundi si Bobby at ikaw. Kailangan, kailangan niyo kunin niyo. Tutulungan ko kayo. I'll help you. But, pero kailangan niyong lumaban. You have to take it kasi especially now, kasi feel ko talaga, kasi sigurado ako may ang lakas ng kutob ko, yung Margot na yan, may masamang binabalak yan eh.
Girl! Chino! Oh, may mataray ako na balita sa inyo. Si Ate Lua nasa T V. Wanted ang lola niyo.
Ano? Parang di ko na yata kaya to. Isa lang naman yung naging pagkakamali ko eh. Isa lang. Pero pakiramdam ko, araw-araw may sumasakal sa akin. Parang ang sama-sama kong tao.
O hindi po kayo masama. Ma'am, malalagpasan din natin to. Paalam na muna siguro. Pag naging maayos na ang lahat, pangako, babalikan kita.
Pero magkano to? Ito po.
Sigurado ako matutuwa si Gigi nito.
Ay, nako. Sabihin mo sa kanila, bago sila kumain, isulat nila sa papel ang mga pangalan nila. Ay, tiyak na makakalimutan nila kapag natikman nila itong luto ko.
Kumusta na ba si Bobby?
Eh, ayun, Nay. Medyo okay-okay na po, pero hindi pa rin siya nagigising. Wala pa rin malay eh. Tsaka yung mga organs niya nanghihina pa rin dahil sa gamot.
Ay,
Alam mo, iniisip ko eh, kung gising si Bobby, ano kaya sasabihin niya sa mga nangyayari?
Yun din nga iniisip ko, Nay eh. Kasi siyempre si Ate Lua yung nag-alaga sa kanya. Parang simula pa yata noong bata pa eh.
nakakakilabot ano. Totoo kayang si Lualhati ang pumatay kay Doña Hilaria?
Hindi na iniisip namin nila Gigi tsaka nila Lucio eh. Eh, mahirap na maniwala sa mga nangyayari ngayon. Hindi naman pwedeng basta-basta ka na lang maniwala.
Ay, oo. Lalo na ngayon, si Margot din ang nagdidiin kay Lualhati. Ay, di ba siya rin ang nagbintang mo kay Lucio? Ay, kung makabintang at magdiin ng konsensya ng tao, ay ganun na lang. Kung may malaman natin eh, siya pala totoong pumatay kay Doña Hilaria.
Kung dahan-dahan ka sa pagsasalita. Siguro ang daming sili mo itong Bicol Express mo at maanghang ka magsalita ngayon.
Ay, hindi. Tama lang ang anghang yan.
Eh, yung maganda lang nangyari sa sitwasyon na to, yung kaso ni Lucio. Kahit pa paano nakakaluwag yun sa dibdib.
Basta, ah, lagi kang mag-iingat, ha? Alam mo naman yan si Marco.
Ay, siya, ay, tama na yan. Lumakad ka na eh. Baka malipasan na ng gutom yung mga iyon.
Sige po, mauna ako.
Ingat ka, ha?
Sige po.
Oh my God! Totoo ba yan?
Grabe, hindi ako makapaniwala.
Ay, ako mga tao talaga. Ang hilig gumawa ng mga bagay na hindi pinag-iisipan.
Ay, nagsisisi kaya siya ngayon?
Ay, ay nako. Diyan naman eh.
Ano yan?
Yan!
Oh!
Sandali ah.
Ano pinag-uusapan yung dalawa?
Eh, ito naman sa ate!
Yan, yan ang sinasabi ko, iba-iba tinutukoy niyo eh.
Eh, tawag ko naman kasi yung tungkol sa idol ko binabasa niya.
Ay, hindi, ayan nga si Luwalhati nga hinahanap nga ng mga pulis.
Ha?
Kasi ah? siya nga daw ang pumatay kay Doña Hilaria.
Ha? Sino may sabi? Ano nangyari yun?
Eh, sino pa? Si Mama Margot? Eh, ito na yun.
Natatakot ako, nininervyos ako. Baka, baka isunod ako ni ni Mama Margot kasi siyempre galit sa akin yun. Dahil basta ko na lamang siya nilayasan. Gusto niya ako.
Sonia, huwag kang mag-alala. Hindi ka pababayaan ni Chino.
Natatakot ako.
Mm. Mm. Alam mo, sobrang winner talaga ng luto ni Aling Loida Girl. Hindi mo sa kanya, dalas-dalas niya pag-give love on Christmas Day. Ano nangyari sa'yo? Okay ka lang? Girl!
Oo. Oo, okay lang ako.
Sure ka? Iniisip mo naman yung pananakot sa'yo ni Margot, no?
Iniisip ko lang kasi na baka totoo yung sinasabi niya. Baka pagkagising ni Bobby, ayaw niya sa akin.
Ano si girl, oh. Nakakita ka lang ng kasala sa T V ko. Ano na naman pumapasok sa isip mo.
Kasi alam mo naman na mahal ko siya. Kung mangyari yun ulit, hindi ko makakayanan.
Tama na.
Bobby? Bobby? Bobby?
Bobby?
Diyos,
Ay, teka, tatawag ko doktor. Wait, wait.
Bobby?
Dom?
Bobby! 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 Tulong! Bobby! Bobby! Tulungan niyo ako, Dok. Bobby! Bobby, huwag mo ako iiwan, Bobby. Bobby, huwag mo ako iiwan.
Anong nangyayari kay Bobby na masama?
Yes, B P. Nurse B.
Bobby.
Bumabag.
Zero zero.
Let's start with C P R. One, two, three. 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 One, two, three.
Girl, lakasan mo loob mo, girl.
Eliza, ginagawa nila ang lahat para matulungan si Bobby. And he's safe. No? No.
Dok, anong balita sa asawa ko?
Maayos na lagay ng pasyente. Indicators are extremely okay. His heart is now in good condition. Dala pa rin ito ng pag-take niya ng napakaraming sleeping pills. Usually, unang inaatake nito ay ang kanyang heart, liver, and then the kidney. Magpasalamat tayo at lumalaban ang pasyente. Matapang siya.
Salamat. Thank you. Excuse, excuse me.
Hindi ako mamatay tao. Hindi ako dapat sisihin dito. Bakit? Ako ba? Ilang beses ako pinatay ng mga Buenaventura. Kaya konting misyon na. Kulang, Ayun. Kulang pa yun. Kulang pa yun. Kulang pa yun! Dapat lang yun sa'yo. Dapat lang yun sa'yo. Akala mo, akala niyo mahuhuli niyo ako. Akala niyo maaapin niyo pa ako. Hindi. Hindi ako mahuhuli. Hindi ako mahuhuli!